Well, ito na guys, bubuksan na natin tong ano, Maruzen uh, wiper. Try natin i-refer to. Eh, kahit papaano may alam naman tayo sa mga, baka may putol lang sa mga power supply. Kahit papaano mayroon tayong panghinang kung sakali-sakali may putol. Eh, pwedeng gawa ng paraan yan, wag lang masira yung pinaka-rotor niya. Kasi pag nagre-rewind, wala tayong pang-rewind. Uy, putol yung ano niya, resistor. Pero itong resistor na to, kahit naman putol to, okay lang eh. Kasi ano lang to eh. Kasi ano lang to, mga panyero, yung switch lang to na yung pagkampay ng ano, pagkampay ng pinaka-arms niya. Pag inop mo siya, babalik siya sa dating pwesto. Ito yung trabaho niya. Oh, pero ang pinaka main switch talaga, itong dalawa, andito. Ito yung off on, yan. Ito siya, itong ginagamitan ng resistor na to. Para lang to babalik sa pwesto niya, mamamatay siya. Mayroon pa siyang konting power. Pag inop mo, babalik siya sa pwesto niya. So, tingnan natin. Kasi nag-i-stack up to eh. Ayaw na siyang umikot. Kahit naman wala ito at hindi nakadugtong ito, iikot pa rin siya. Kaso lang, pag inop mo siya, hindi na siya babalik sa dating pwesto niya kung saan siya nagsimulang kumampay. Hindi siya babalik kasi nga putol na ito. Walang problema yon. Ang pinaka main problema nito, nag-stack up. Ayaw na siyang gumana. So, ikutin natin. Oh, matigas nga oh. Ngayon, babaklasin natin dito sa mga ano niya, mga gear. May mga gear yan dito. Maruzen High Performance, oh. Alam mo, tiningnan ko to siya shop online, mga panyero. Mahal na rin to. one two to one three. Kaya, hindi ito, hindi pa naman gaanong katagalan to. Baka may two years ng two years o three years pa lang itong ginagamit. Unlike sa iba ng mga original dati, yung kulay red, magaganda, aabot ng mga five years yun. Minsan nasira na lang yung jeep, yung mga wiper buo pa. Pero ito kasi, mga ano na lang to, mga Mga gaya-gaya na lang to, mga ano. Kaya sa tibay, sa totoo lang, sa panahon natin ngayon, mga manufacturer, hindi na nila tinitibayan yung gawa nila. Gawa nung pag tinitibayan nila yon, mahina ang product, mahina ang ano nun, mahina ang benta kasi nga matibay yung ano, matagal kang bumili. Pero pag pag madaling masira yung product mo, pag palagay natin, abot ng mga three years, pwede na. Ah, hindi na masama. Huwag naman yung months lang, masisira, maano ka. Maraming ano, grasa. Ang gagawin ko nito, lilinisin ko muna ng gaas. Kasi mahirap makita yung ganyang ano, dumi. Pag ginagasa natin, then saka natin lalagyan ng ano, lalagyan natin ng panibagong grasa. Para makita natin kung saan yung nag-i-stack up ng mga mga gear. Ikutin natin to siya. Makikita natin yan kung saan yung nag-i-stack up. Kasi pag may grasa, natatakpan. Pansin ko nito, mayroon siyang ano, may gear siya na ano, yung parang uminit, nagtabingi. Oh. Malalaman niya pagkatapos hugasan to. Yan. Yan mga panyero, gas ang panghugas nyo rito. Pwede rin kahit may kunting diesel ka. Eh, may kunting gas kasi ako, kaya pwede na naman kahit wala kayong gas. Pag binaklas nyo, punasan nyo na lang. Ayan, malinis na siya. Ah, malinis na siya, oh. Hindi makikita mo na siya ngayon pag inikot mo kung saan yung nag-i-stack up. Punasan muna natin. Ayan, see? Oh. Ikita mo na siya. Paikutin natin kung may mag-i-stack up pa ba. Kasi kalimitan nito mga panyero, pag nag-i-stack up, ano lang ah, malimit na ano nito. Pag may nag-i-stack up siya, mayroon siyang bungi na gear. Itong mga plastic gear na to, pag nabungi yan, asahan mo na. Hindi na maganda ang ikot niyan. Tapos pag tumagal, titigil na yan. Ayan.
Ikutin muna natin. Tingnan natin yung mga gear niya kung buo pa. Ah, uh, ano. Ayan na. Ayan. May mga bahagi pa na marumi. Kaya uh, ikutin natin, tapos papahir na natin yung gear ng ano. So tingin ko wala namang bungi na gear. Kaso lang nag-stack up nga siya. So mayroong sa setting ng mga gear nito, mayroon ng nag-iba ang posisyon. Oh, hindi na maganda yung pagka-setting, kaya siguro or may, alam mo naman kasi ang mga itong mechanism na to, pag tumagal, minsan nawawala sa align. Kasi siyempre pag umiikot to, mga panyero, mainit ito. Lalo na pag yung ulan eh tuloy-tuloy, walang tigil. Siyempre, ito rin walang tigil kakapunas. Nag, ano to. Siyempre yung mga gear nag-iinit kasi malapit lang siya sa motor. Oh. Siyempre, natural, mag-iinit siya. Uh, baklasin natin to mga panyero. Kasi pansin ko yung gear niya mayroong tabingi. Ito rin, tanggalan natin ng grasa to para kitang-kita. Kitang-kita yung ebidensya. Itong cuff niya, takip. Kasi pag hindi ka marunong mag-repair-repair ngayon, sa mahal ng mga pyesa ngayon, sayang lang. Sisilipin lang natin yung mga gear niya.
Nakaano pala to? Yan. Tapos, linisin na natin ng gas kasi ano, marami pa mga grasa-grasa para makita talaga the evidence. Baka may konting bungi. Halimbawa, ito naayos, ibabalik natin, tapos mayroon pa palang problema sa loob. Tuloy-tuloy nga yung andar, tapos darating ang mga sandali, biglang titigil na naman. Eh di, hindi mo nahuli ngayon yung sakit niya. Kaya kailangan malinaw na makikita mo yung trabaho niya. Ikutin natin, no? So, wala na. Ito, wala na siya stock up, natanggal, baka may bumara lang na ano. Kasi nung nag, nag-trouble to siya, ano eh, sobrang init. Hindi na talaga umikot yung gear. Motor niya, hindi na talaga umikot. So now, inikot natin siya. Okay naman. Okay naman yung ikot niya. Hmm. So wala siyang problema. Uh, parang pansin ko nito, ito yung ano. Minsan kasi pag ano na to, lawlaw na tong arms niya rito, na nagkukonekta rito, ah, nagkukonekta rito. Pag nagmamalfunction siya, ano dito, ay ito may tama, dito nga ito tumama. So, hmm, well mga panyero, no, ito na nga. Gumawa ako ng improvise na ano, improvise na power supply. Ah, ito sa ano to? twelve volt ito sa dating component ko yata ito. Tapos dito sa ano, wala naman akong ano socket dito. Pinasok ko na lang yung ano, yung positive kasi yan sa gitna, yung negative sa labas, kaya ginano ko. Cut ako ng wire, tapos ito in-open ko. Right now, itatry natin kung okay na ba siya. Nawala na ba yung bara niya or nawala na ba yung kumalso. Siguro may kumalso lang eh. Nung nilinis ko kasi, nawala na yung umikot na ulit eh. Then try natin ito ngayon kung iikot na siya.
Ikot lang. Uh, oh. Ayan, umikot siya, oh. So, okay na, buo siya. 'Di ba? Kahit wala yung o kahit wala yung ano, resistor, umiikot pa rin siya. Magsisindi pa rin ito pag ano, ito naka-on. So ngayon, alam na natin. Well, buo na siya. Eh, babalik ko na to siya. Lilinisan ko lang, lalagyan ko ng konting grasa mamaya. So, ilalagay ko na to sa jeep na minamaneho ko. Okay na, buo na siya. Ayan, oh. Umiikot siya, oh. Wala siyang problema. Nagkakaproblema nga yan dito sa mga mechanism niya. Kasi hindi natin kasi alam pag nagtatrabaho na to kung sumasabit siya or ano. Sa pag luma na kasi, may tendency talaga na ganun. Ma-disalign, mga pagluma, ganyan. Ayan, oh. Gumagana, di ba? Oh. So, meaning that buo na siya, wala nang nakakalso yung ano. May kumalso lang siguro ng mga, mga something ng mga bagay dito, kaya nagkaganon. Hindi ko alam kung ikakabit ko ba ba ito or hayaan ko na lang ito dahil gihinang pa ako sa loob. Oh. Try kong ihinang kung pwede.